Ayan, good morning guys. Ayan, sagutin lang natin yung katanungan dito sa atin, no? Anong-ano nga ba yung mga trading crypto pairs na pwede nating i-trade gamit yung AI? So, nandito tayo ngayon sa ating chart. Ayan, ito yung chart ng BTC ngayon. But, focus muna tayo doon sa isang tanong, no? Ano yung mga cryptocurrency na pwede nating i-automate gamit yung AI crypto bot natin? Ayan, nandito na tayo sa ating trading bot. Ayan, so kung makikita nyo, meron tayo ditong ginagamit na mga crypto bank sa loob ng cryptocurrency. Pag HTX yung gamit natin, click lang natin yan, then lalabas na dito yung mga available na cryptocurrency na pwede nating i-trade or i-automate gamit itong trading bot na to. So ano-ano nga ba yon? So, i-swipe ko dito, no? Dahan-dahan, swipe ko dyan para makita nyo yung mga available natin. So, from A to Y, no? Ayan. Sobrang dami po niyan. Pag Huobi yung ginamit natin, nasa more than 70 cryptocurrency, different cryptocurrency ang pwede natin i-trade. Ayan. So, pwede kayong mamili dito kahit ilan, kahit lahat yan. Kung marami kayong trading capital, no, sa Huobi nyo, pwede nyo yung i-trade. Pero kung gusto nyo, isa lang, dalawa, or tatlo, nakadepende po yun sa inyo. Ang kagandahan dito, no, meron tong trading parameters na sineset tayo na didepende yung pag-execute ng buy and sell ng crypto natin doon sa loob ng Huobi. Halimbawa, itong Arbitrum. Click natin yung Arbitrum. Ayan. So, nasa 15 minutes tayo. Every candle na makikita nyo dito, ang tawag po niyan, candlestick. Ayan, 15 minutes. Pag nilagay natin sa 1 hour, nagre-represent lahat ng candle na yan is 1 hour. Ayan. So, halimbawa, gusto nating i-trade yan, click lang natin yung Martingale Strategy Bot. Papakita ko lang sa inyo saglit. Ayan. And then, meron tayong tinatawag na trading parameters. Ito yon. So, didepende dito yung pag-execute ng buy and sell niya. Ayan. So, the good thing about dito, no, tayo yung masusunod kung kailan siya mag-trade. Depende sa market, sa galaw ng market. Ayan. Makikita natin yan. Ibig sabihin, no, pag naka 1 minute siya, makikita rin natin yung iba-ibang candle na nagre-represent ng 1 minute. So, I hope may natutunan kayo dito sa ating crypto trading bot na pwede nyong pagkakitaan. So, yun lang. God bless.